Kumukulo na siya guys. So, nagpapakulo ako ng sayote, kalamansi, sibuyas, at bawang. Siyempre, hindi mawawala yung tanglad. Kasi pag maraming lamig yung katawan mo, pwede yung tanglad, nakakagamot din yan sa ano, pawala din ng lamig-lamig sa katawan. Tsaka siyempre may paminta. Yan siya. May pamintang buo. Dinurog ko para maanghang. So, pakuluan mo lang siya hanggang maluto ang sayote. Pag mataas ang BP mo, yan ang gagawin. Ito lang ginagawa ko pag medyo mataas yung BP ko. Pag kalamansi kasi, vitamin C na rin yan. Yan. Mga bawang antibacteria din yan.
Pakilala
Oh, di ba? So, lalagyan natin ng magic sarap. Tsaka asin. Maasim-asim na maano. Yan, maglalagay tayo ng magic sarap. Konti lang. Konti lang pangpalasa lang ng ating luto. Siyempre may maasim-asim siya. 3 pirasong kalamansi yan. Pinutol ko na.
Sa ganda ng
Papakuluan mo lang siya. Ayoko nang inom ng inom ng gamot. Mahirap na. May chemical din yan. Mag-herbal-herbal muna tayo, di ba? Hindi naman nakakalason to eh. Maasim-asim siya. Kala mo sinigang. Yummy! Pag medyo nahihilo ako, tumaas yung BP ko, yan lang iniinom ko. Minsan naman sayote lang, saka paminta, bawang. Siyempre, tigyan mo ng asin. At magic sarap. Try nyo to guys. Sa panahon ngayon, huwag na maarte-arte kasi ang gamot wala din. Iinom ka ng mga gamot-gamot ng mga medicine-medicine, wala rin. Pag nasanay na yung ano mo, katawan mo sa gamot, hahanap-hanapin na rin nila. Okay, thank you.